Ako si Alex, isang simpleng mangingisda sa aming liblib na bayan sa tabing dagat ng Pilipinas. Araw-araw, ang dagat ang aking buhay, ang alon ang aking awit sa umaga, at ang bagyo ang aking takot sa gabi. Ngunit noong gabing iyon, lahat ay nagbago. Sa umaga, nagbababa ko ang aking lambat sa tubig, umaasa ng masaganang na agahan. Ang aking lola si Maria, laging nagsasabi ng mga kwento tungkol sa mga espiritu ng dagat, mga kaluluwa ng mga nalunod na hindi nakakahanap ng kapayapaan. Nang matapos ako mangisda, umuwi ako at pumasok sa kubo. Nakita ko si Lola nakaupo sa silyang kawayan. Lumapit ako at tumabi sa kanya.
Alex, anak, huwag kang lalapit sa dagat kapag bagyo. May sumpa roon. Ang kabaong ng iyong lolo, hindi pa nakalibing ng tama.
Lola, mga alamat lang yan. Ako'y matapang, hindi katulad ng mga kwento mo. Pagkatapos, nagpunta ako kay Mang Tony, aking kaibigan na mangingisda rin. Sabi niya may naririnig siyang kakaibang tunog sa dagat nitong mga huling gabi.
Alex, may lumulutang na bagay sa malayo. Parang kahon, pero hindi ordinaryo.
Baka tambak lang yan, Tony. Huwag kang mag-alala.
Habang naglalakad kami, narinig ko ang unang kakaibang tunog, parang mahinang bulong mula sa alon. Ang langit ay nagdilim bigla at ang hangin ay nagsimulang umihip ng malakas. Nararamdaman ko ang lamig na hindi natural. Nagmadali ako at naglagay ng talukbong sa aking ulo. Napadaan kami sa mga kabarangay at narinig namin ang kanilang usapan.
May kabaong daw na lumulutang.
Sumpa ng mga matatanda.
Ano ba to? Parang mga bata lang. Naalala ko ang kwento ni Lola tungkol sa lolo ko. Namatay siya sa dagat pero ang kabaong niya'y nawala sa bagyo, hindi na natagpuan.
Naupo ako sa malaking bato, tumingin sa dagat at nagmuni-muni. Sa malayo may bahagyang anino sa tubig, parang rectangle na lumulutang. Tumayo ako at tinalasan ko ang aking paningin.
Alex, umuwi na tayo. Hindi maganda panahon talaga.
Sandali, parang may kabaong?
Biglang bumuhos ang ulan at napatakbo kami pauwi. Nakarating kami sa bahay basang-basa. Pero ang tunog ng alon, parang tinatawag ako. Pumasok ako ng kubo at nagpagpag ng tubig ulan at sinara ang pinto. Tinawag ako ni Lola at lumapit sa kanya. Hinawakan niya ang aking kamay.
Alex, kung nakita mo ito, huwag kang lalapit. Ito ang kabaong ng lolo mo. Sumpa dahil sa kasinungalingan ng pamilya.
Ano pong sinabi niyo, Lola? Kasinungalingan?
Habang natutulog si Lola, hindi ako makatulog. Ang dagat sa labas, hindi tumitigil sa pagbulong. Pumasok ako ng aking kwarto at tumingin sa labas ng bintana. Bigla nakita ko ito, ang kabaong mas malapit na lumulutang patungo sa dalampasigan. Mabilis akong lumapit sa bintana at tinitigan mabuti. Kinuha ko ang flashlight at dumiretso sa pintuan palabas. Pero nagdalawang isip ako. Dapat bang lapitan ko o ito'y panaginip lamang?
Kailangan kong malaman. Para sa Lola.
Sinugod ko ang ulan at binuksan ang flashlight na humawi ng hamog sa aking daraanan.
Ang buhangin ay malambot at malamig sa aking paa. Ang kabaong, lumulutang pa rin. Dahan-dahan kong sinuong ang dalampasigan. Malapit na ako at narinig ko ang tunog, parang kaluskos sa loob. Inabot ko ng aking mga kamay ang kabaong. Ang aking kamay ay nakahawak na sa basang kahoy ng kabaong. Malamig ito, parang yelo mula sa libingan. Hinila ko ang kabaong sa dalampasigan. Sumakit ang kalamnan ko sa bigat nito. Dahan-dahan kong binubuksan ang takip. Loob, walang katawan, pero may lumang larawan ng lolo ko. Naalala ko ang salaysay ni Lola.
Iyong lolo mo, Alex, ay hindi namatay sa aksidente. Pinatay siya ng kanyang sariling kapatid dahil sa lupa. At ikaw ang susunod na biktima.
Alex, bakit mo kami nilayuan? Ang sumpa ay lumulutang pabalik.
Nagulat ako sa kakaibang boses. Napaatras ako at natumba sa buhanginan.
Sino ka? Umalis ka!
Tumakbo ako pauwi, ang kabaong naiwan sa dalampasigan. Pero ang tunog, sumusunod sa akin. Kinabukasan, mabilis kong pinuntahan si Mang Tony sa kanilang bahay.
Ano ba, Alex? Bakit ka ganyan? Nakita mo na ba talaga?
Tony, may boses. Sumpa ito tungkol sa lolo ko.
Ang buong nayon ay nag-uusap na may nakakita rin daw sa kabaong lumulutang palapit.
Alex, ang katotohanan, ang lolo mo ay may utang sa mga espiritu. Pinatay niya ang isang mangingisda para sa lambat at ngayon, ang kabaong ay humihiganti.
Bakit mo ito itinago, Lola?
Hinawakan ko ang kamay ng aking lola, nanginginig ito sa takot. Bigla, nakita ko ang anino ng lolo, nangungusap sa akin mula sa dilim.
Balik sa dagat.
Ang mga tunog ay sumusugod, parang mga paa sa tubig, lumalapit. Tumakbo ako papalabas at tumingin sa dagat. Ang kabaong, ngayon ay sa tabi ng bahay ko, lumulutang sa malalim na parte ng tubig. Ang aking puso ay tumitibok ng mabilis. Ito ba'y totoo o gawa ng aking isip?
Ikaw ang susunod.
Alex, baka imahinasyon mo lang. Walang kabaong, nananaginip ka lang.
Hindi! Hindi mo ba narinig? Natulak ko si Mang Tony sa aking pagiging balisa. Sa biglang silip, ang larawan sa kabaong ngayon ay may mukha na. Parang akin. Sa sobrang takot at gulat, napatakip ako ng aking bibig. Kailangan kong harapin ito para putulin ang sumpa. Kumuha ako ng sagwan at tumungo palabas. Ang bagyo ay sobrang lakas, ang mga kidlat ay tumatama sa malapit. Nasa tabi na ako ng kabaong at sa loob nito, may biglang humawak sa akin na malamig na kamay.
Nanlaban ako, hinila ko ang aking kamay. At sa sandaling iyon, nalaman ko, ang sumpa ay para sa akin. Nahila ako pababa ng kamay mula sa kabaong. Ang tubig ay madilim, puno ng bulong. Nagpumiglas ako hanggang makawala at mabilis lumangoy paibabaw. Lumangoy ako palayo pero ang kabaong ay sumusunod, lumulutang ng mabilis. Habang ako ay lumalangoy, naalala ko sinabi ng aking lola.
Para putulin ang sumpa, sabihin mo ang katotohanan sa dagat. Pasensya na, Lolo.
Narating ko ang dalampasigan. Ang mga tao ay nagkakagulo na, tumatakbo palayo sa kabaong. Gumapang ako sa buhanginan. Naubos ang aking lakas kakalangoy pero pinilit ko pa rin tumayo. At doon ko nakita ang kabaong papalapit kay Mang Tony.
Alex! Ito na ba ang sumpa? Tulong!
Tony, tumakbo ka! Ito'y para sa akin!
Hinila ko si Tony at tumakbo sa karamihang tao. Lahat ng lihim. Ang lolo ko ay pumatay para sa yaman at ang kabaong ay ang kanyang konsensya, humihiganti sa dugo ko. Ang kabaong ay lumalapit sa buhangin parang may buhay.
Alex! Kailangan mabayaran ang utang! Sumama ka!
Nagulat ako sa tawag ng aking lolo at napalingon sa kabaong, mas malapit na siya sa akin. Napaatras ako bigla at natumba sa buhanginan.
Hindi! Pasensya na, Lolo! Pinapatawad ko kayo!
Ang kamay ay lumabas mula sa kabaong, hinila niya ako pabalik sa tubig. Nanlaban ako sa hindi ko nakikitang puwersa, ginamit ko ang sagwan panghampas. Sinabi ko ang salita, pasensya na. At bigla ang kamay ay bumitaw.
Bumagsak ang aking katawan sa buhanginan sa sobrang pagod habang ang kabaong ay lumulutang papalayo.
Namatay na ba ito, Alex? O babalik pa?
Natapos na. Pero ang takot, mananatili. Pumunta ako sa aking lola at niyakap ko siya. Ang kabaong ay nawala sa dilim, lumulutang palayo, pero sa aking panaginip, babalik ito. Wala na ba talaga o naghihintay lang ng susunod na pagkakataon?
Salamat, Alex. Ngayon, payapa na kami.
Lola, mahal kita. Walang sumpa na maghihiwalay sa atin.
Ngunit sa gabi, narinig ko ulit, mahinang bulong mula sa dagat. Nagising ako bigla at napaupo. Tumingin ako sa labas, ang kabaong muli lumulutang sa malayo. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana, takot na takot. Sumpa ba ito o simula ng isa pang kwento? Ang dagat ay tahimik pero ang aking takot, walang hanggan. Sa ngayon, ang kwento ng lumulutang na kabaong ay naging alamat. Ako, si Alex, ang tagapagbantay nito habang buhay.
Tapos na nga ba ang kwento? O hindi pa?